Ang gallery owner na si Brooke ay umuwi galing Paris at binati siya ng kanyang asawang news reporter na si Owen. Pareho nilang binigkas na namimiss nila ang isa't isa ngunit ramdam din nila pareho na merong mali sa pagitan nila. Pinaghihinalaan ni Brooke ang kanyang mister at ganoon din si Owen sa kanya. Subalit sa kabila ng pagdududang ito ay ni isa sa kanila ay walang nagtatanong. Limang araw ang nakararaan, nag-overtime si Brooke para sa paparating na opening ng kanyang art gallery. Nang makauwi siya at nahiga sa kama katabi ng mister ay nakatanggap si Brooke ng late-night text mula kay Ansgar, ang pintor sa art gallery ng misis. Inisip ni Owen na ito ay dahil magkaiba ang kanilang time zone, subalit sinabi sa kanya ni Brooke na kahapon pa dumating si Ansgar, dahilan para magtaka ang mister. Kinabukasan, habang ini-interview si Ansgar ay nagsiwalat ang pintor ng isang nakakagulat na revelasyon na ang tanging mga pinipinta lang niya ay mga babaeng kanyang nakasiping na, at mas madalas pa dito ay yung may asawa na. Matapos marinig ito ay hindi makapaniwala si Owen sa klase ng taong kinuha nila. Pinutol ni Brooke ang interview at sinabing hindi na kailangang pag-usapan ang mga personal na bagay na yon. Pinayuhan si Brooke ng kaibigang reporter na tanggalin na si Ansgar dahil sa di kaaya-ayang personalidad nito, sinasabing baka ito pa ang ikasira sa reputasyon ng misis. Gayunpaman, naniniwala si Brooke sa talento ng pintor at wala siyang pake sa sasabihin ng iba. Sinabihan ni Ansgar si Owen na napakayami ng kanyang misis. Inamin niyang siya ay interesado kay Brooke at alam niya na unti-unti na ding nagkakagusto ang misis sa kanya. Hindi makapaniwala si Owen sa kanyang naririnig ngunit pinili niyang huwag na lang patulan ang weirdong pintor. Nang gabing yun ay nakipag-dinner ang mag-asawa sa kanilang mga kaibigang abogado na sina Adam at Eleanor. Ipinahayag ni Owen na gusto niyang magbakasyon ngayong Christmas kasama ang kanyang asawa, ngunit si Brooke ay abala sa pagbubukas ng kanyang gallery kaya hindi muna siya makakapag-commit dito. Maya-maya ay nakatanggap si Brooke ng text mula kay Ansgar, at dahil dito ay ikinwento ng misis ang tungkol sa kanyang pintor. Nang tumawag ito ay sinamantala ni Owen ang pagkakataon na banggitin sa kanilang mga kaibigan ang madalas na pagtitext ni Ansgar tuwing gabi at sinabing tila ay mahilig ito sa mga babaeng may asawa. Bilang isang divorce attorney, sinabi ni Eleanor na ang mga taong katulad ni Ansgar ay nakakatulong sa kanilang negosyo at giit niya na ang pagtataksil ay napakakaraniwan kaysa sa iniisip ng mga tao. Matapos marinig ito ay hindi napalagay si Brooke kaya nag-excuse siya para pumunta sa banyo. Pag-uwi nila ay humingi siya ng paumanhin sa kanyang mister dahil sa pagiging masyado niyang abala sa trabaho. Niyaya siya ni Owen na magbakasyon sa Paris pagkatapos ng kanyang gallery opening, ngunit tumanggi si Brooke sapagkat nasisiguro niyang dadagsa ang customers pagkatapos ng opening night. Napakarami din umanong press conference para kay Ansgar at kailangan ay nandoon siya para tulungan ang pintor. Sumang-ayon na lang si Owen at lumabas siya dala ang matagal na niyang binili ng mga flight tickets para sa kanila. Napansin ni Brooke ang text message sa telepono ng kanyang asawa mula sa isang babae na nagngangalang Sarah. Sinabi nitong magkita sila bukas ng gabi at hinihiling na i-delete ng mister ang mensahe. Sinuri ni Brooke ang cellphone at nakita niyang nagpadala ng voicemail si Sarah para kay Owen. Subalit bago pa mapakinggan ni Brooke ang voicemail ay bumalik ang mister upang kunin ang nakalimutan niyang telepono. Tinanong ng misis kung si Sarah ay isa ba sa mga producers at tugon ni Owen ay oo.
Gayunpaman, sinasabi ng instinct ni Brooke na merong inililihim ang mister. Napi-pressure na si Brooke dahil wala pa rin sa ayos ang kanyang mga plano para sa pagbubukas ng gallery. Paglabas pa niya ay nakita niya si Ansgar na kausap ang competitor niyang si Amanda, dahilan para siya ay mangamba. Nang tanungin niya ang pintor kung bakit siya nakikipag-usap sa babaeng yun ay inakusahan siya nito na nagseselos. Samantala, ipinaalam ng karpintero kay Brooke ang isang nasirang tubo na kailangang gastusan ng malaki. Dumagdag ito sa stress ng misis, ngunit tiniyak sa kanya ni Ansgar na mababayaran niya ang mga gastusin dahil mayroon siyang magandang balita para sa kanya. Binanggit ni Ansgar ang isang malaking celebrity client na interesado sa kanyang painting at ito ay nagpasabik kay Brooke. Gayunpaman, sinabi ng pintor na kailangan nilang lumipad kaagad sa Paris upang mamit ang kliyente. Nag-aalala si Brooke para sa pagbubukas ng gallery, ngunit tiniyak sa kanya ni Ansgar na makakabalik din sila kaagad. Kinonsulta ni Brooke ang kanyang kaibigan na si Eleanor dahil hindi niya alam kung paano ito ipapaliwanag kay Owen gayong tinanggihan na niya ang alok ng mister na magbakasyon sa Paris. Pinayuhan siya ni Eleanor na sabihin kay Owen ang kahalagahan ng deal, ngunit kailangan niyang i-downplay ang katotohanan na makakasama niya sa parehong hotel ang yummy na pintor. Nang maglaon ay pumunta si Brooke sa studio kung saan nagtatrabaho si Owen. Sinabi niya rito ang tungkol sa malaking celebrity na interesadong bumili sa paintings ni Ansgar, at masaya si Owen na marinig ang balitang ito. Gayunpaman, nabigla siya nang banggitin ni Brooke na kailangan niyang pumunta sa Paris. Nasaktan ng mister lalo na tinanggihan ni Brooke ang imbitasyon niyang magbakasyon sa Paris kasama niya, at ngayon ay sasama siya kay Ansgar. Dahil dito ay sinabihan ni Owen ang kanyang production manager na ituloy ang work trip nila sa Las Vegas ngayong Sabado. Nang gabing yun, lumabas si Owen, inaakalang natutulog na ang kanyang misis. Nang nakaalis na siya ay tiningnan ni Brooke ang ride-sharing app sa kanyang tablet at nalaman niya kung saan ito patungo. Kinabukasan ay hindi pa umuwi si Owen nang umalis si Brooke, kaya nag-iwan na lang ng mensahe ang misis sapagkat siya ay pupunta na ng Paris ngayong gabi. Pag-uwi ni Owen mula sa trabaho ay nakita niya si Brooke na nag-iimpake para sa kanyang biyahe. Ipinaliwanag niya na nakipag-meeting siya sa ilang producer kagabi at ayaw niyang gisingin ang misis. Pagkatapos ay humingi siya ng paumanhin dahil sa inasta niya kahapon, sinasabing gusto lang niya na ang first time nila sa Paris ay magkasama. Nagkasundo din ang dalawa, ngunit nang makita ni Owen ang sexing damit na inimpake ng misis ay nagsimula na namang umandar ang kanyang selos. Kalaunan ay pumunta siya sa bar kasama ang kaibigang si Adam at ibinahagi ang kanyang pag-aalala kay Brooke. Sinabi ni Adam na maaaring nag-o-overthink lang siya, at ipinaalala niya kay Owen na magnobya na sila ni Brooke mula noong high school pa sila kaya walang dahilan para hindi niya pagkatiwalaan ang misis. Gayunpaman, hindi maalis kay Owen ang pag-aalala na baka nagbago na ang damdamin ni Brooke para sa kanya. Nang papaalis na sila ng bar ay nagpakilala kay Owen ang isang dalaga na nagngangalang Amy. Isa siyang journalism student at giit niya ay fan siya ng news reporter. Tinanong niya si Owen kung nobyo ba niya si Adam at itinanggi ito ng mister, sinasabing meron siyang asawa ngunit kasalukuyan itong naka-out of town.
Samantala sa Paris, naging matagumpay ang meeting ni Brooke sa mga kliyente matapos silang bumili ng limang paintings na nagkakahalaga ng walong milyong piso. Habang nakikipag-usap sila sa kliyente ay palihim na inilagay ni Ansgar ang kanyang kamay sa hita ni Brooke. Sinubukan niyang hipuin ang kepyas ng misis, ngunit hinawi ni Brooke ang kanyang kamay sa takot na baka siya ay tuluyang bumigay. Balik sa bar, aalis na sana si Owen, ngunit pinigilan siya ni Amy. Humingi ng autograph ang dalaga sa kanya at hiniling na kunan sila ni Adam ng litrato gamit ang kanyang telepono. Pagkatapos ay pinakiusapan niya si Owen na maghintay para makilala nito ang kaibigan niyang si Brianna. Nang makita na determinadong manatili si Owen ay nagpasya si Adam na umalis na lang nang wala siya. Maya-maya ay nakatanggap ng text si Amy mula sa kanyang kaibigan na nagsabing gusto niyang umatras. Mabilis na kinuha ni Amy ang kanyang telepono upang itago ang mensahe mula kay Owen at nag-excuse siya para pumunta ng banyo. Samantala sa Paris, ipinagdiwang nina Brooke at Ansgar ang kanilang matagumpay na deal. Pinuri ni Ansgar ang galing ng misis sa negosyo, at habang pinagmamasdan ni Brooke ang kagandahan ng Paris ay naisip niya kung gaano nakalayo ang kanyang narating. Patuloy siyang nilalandi ng pintor, at bago pa ito humantong sa kung saan ay nagpasya si Brooke na bumalik na sa kanyang silid. Gayunpaman, iminungkahi ni Ansgar na uminom muna sila saglit bago umalis. Maya-maya ay makikita ang dalawang anino na matinding nagbabakbakan, sapagkat tuluyan nang bumigay si Owen sa tukso ng dalagang estudyante. At habang ginagawa nila ito ay bumaha sa telepono ng mister ang mga mensahe ni Brooke. Pagkatapos ng matinding kantonan ay humingi ng tawad si Owen at sinabi niya kay Amy na mahal niya ang kanyang asawa sa kabila ng nangyari sa pagitan nila. Dahil hindi nga niya makontak si Owen ay nagpasya si Brooke na mag-check out ng maaga sa hotel at umuwi. Pagdating niya ay magiliw niyang niyakap ang mister at wala siyang kaalam-alam sa pagtataksil na ginawa nito. Kinabukasan ay halos handa na ang gallery para sa pagbubukas nito. Gayunpaman, ginulat ni Ansgar si Brooke nang magdala siya ng karagdagang painting na hindi pa nakikita ng misis. Nang buksan nito ay nagulat si Brooke sapagkat kapansin-pansing kahawig niya ang hubot-hubad na babaeng iginuhit ng pintor. Nakiusap ang misis na huwag itong i-display ngunit iginiit ng pintor na ito ang pinakaperpekto niyang likha. At dahil sa reputasyon ni Ansgar sa pagpinta ng mga babaeng kinanto niya, ipinapahiwatig ng painting na marahil ay meron nang nangyari sa pagitan nila. Sa pagbubukas ng gallery, nakita ni Owen ang kanyang asawa na masayang masaya kasama si Ansgar. Nakapulupot ang kamay ng babaerong pintor sa baywang ni Brooke, at habang patuloy siya sa pagiging touchy ay walang magawa si Owen kundi ang tumingin lang. Pagkaraan ng ilang sandali, habang ibinabahagi ni Owen ang kanyang pagpuna sa gawa ni Ansgar, lumabas ang kanyang asawa mula sa isang silid kasama ang pintor na maya-maya ay sumandal at may binulong sa kanyang tainga. Nang hindi na makatiis si Owen ay lumapit siya sa kanila at tinanong kung ano ang kanilang pinagbubulungan. Masayang ibinahagi sa kanya ni Brooke na ang museo ay interesado sa isa sa mga painting, ang painting na kamukha niya. Iniwan sila ni Ansgar nang mapansin niya ang isang magandang babae. Nang lumingon si Owen ay napagtanto niyang si Amy yun, ang estudyanteng kinanto niya noong isang gabi.
Nagpanik ang mister at kinakabahan siyang nakiusap kay Adam na tulungan siya sapagkat magpapanggap siyang hindi niya kilala si Amy. Gayunpaman, ipinaalala sa kanya ni Adam na meron silang picture na dalawa, at babala niya na ang pagsisinungaling ay magpapagulo lang ng mga bagay-bagay. Nang dumating ang mga babae ay napansin ni Brooke na tila ay hindi mapakali ang mister, at nang makita niya si Amy ay tinanong niya si Owen kung kilala ba niya ang dalaga, na itinanggi naman nito. Nang ipakilala ni Ansgar si Amy sa kanila ay sinabi ng dalaga na nagkita na sila ni Owen dati, ngunit mariin itong itinanggi ng mabait na mister. Sa puntong ito ay nagsimulang maghinala si Brooke na may itinatago ito sa kanya. Hindi mapalagay si Owen kaya nagpasya siyang lumabas na lang upang hintayin si Brooke, at nang makita siyang umalis ay napagpasyahan ni Amy na umuwi na lang din. Nang sundan siya ni Ansgar ay sinabihan ni Brooke ang pintor na kausapin muna ang mga customer, gayunpaman, sinabi ni Ansgar na kaya na niya yun mag-isa. Kalaunan ay inihatid niya si Amy sa isang apartment building. Sinabi ng dalaga na hindi na niya kailangang manatili, ngunit iginiit ni Ansgar na maghihintay siya, lalo na't hindi pa siya nakaka-score sa kanya. Pinindot ni Amy ang doorbell at nataranta si Owen nang makita siya. Nakiusap ang dalaga na papasukin siya sapagkat mayroon siyang mahalagang sasabihin sa kanya. Nag-aatubili siyang pinapasok ni Owen at doon ay sinabi ni Amy sa kanya ang totoo. Lumalabas na ang pagkikita nila Amy at Owen sa bar ay isa palang setup na kagagawan ni Brooke. Flashback noong nagdi-dinner silang magkakaibigan. Nang banggitin nina Adam at Eleanor na ang lahat ng tao ay nagtataksil, nag-excuse si Brooke para pumunta sa banyo. Nakita siya ni Eleanor na tila ay masama ang loob, kaya ibinahagi ni Brooke ang tungkol sa pagrereklamo ni Owen sa mga late-night text ni Ansgar, gayong palagi rin namang may ka-text ang mister sa dis oras ng gabi. Ipinaliwanag ni Eleanor na ang kanyang asawa ay isang mamamahayag at alam naman niyang hindi natutulog ang balita. Gayunpaman, nag-aalala pa rin si Brooke dahil sa kakaibang kinikilos ni Owen nitong mga nakaraang araw. Kinabukasan ay pinuntahan ni Brooke si Eleanor sa kanyang opisina at ipinagtapat ang tungkol sa paggamit niya ng iPad ni Owen upang subaybayan ang pinupuntahan ng mister. Nababahala din siya sa kainahinalang text mula sa isang misteryosong babae na nagngangalang Sarah, at bagamat naniniwala pa rin siya na hindi nagloloko si Owen ay gusto niyang malaman kung ano ang gagawin ng mister kapag nahaharap sa tukso. Nagmungkahi si Eleanor ng isang paraan upang malaman ito, at iyon ay ang mag-hire ng isang decoy upang landiin si Owen. Nag-aalala si Brooke na kung kakagat si Owen sa pain ay baka may mangyari sa kanila ng decoy, ngunit tiniyak ni Eleanor na ang mga decoy ay may sinusunod na striktong code of ethics, kaya nasisiguro niya na walang kantunan na mangyayari. Noong gabi na umalis si Owen ay tiningnan ni Brooke ang tablet at nakita niyang papunta ito sa isang address na lumalabas ay isa palang bahay kantunan. Sinubukan niyang tawagan ang mister, ngunit hindi ito sumasagot, at maya-maya ay biglang nag-notify na nag-order si Owen ng sushi para sa dalawang tao, na lalong nagpatindi sa hinala ng misis. Hindi na mapakali si Brooke kaya nagpasya siyang tawagan na ang agency ng mga decoy na binanggit ni Eleanor. Kinabukasan ay nagkita sila ni Amy, ang decoy na ipinadala ng ahensya. Nagbigay siya ng paunang bayad at sinabi ni Amy na kukunin niya ang kalahati kapag naibigay na niya ang video na ebidensya sa pakikipag-ugnayan niya kay Owen.
Nag-aalangan pa rin si Brooke sa maaaring mangyari, ngunit tiniyak ni Amy na mayroon siyang nobyo na mahal na mahal niya at giit niya na walang mangyayari sa pagitan nila ni Owen. Ipinaalam niya sa misis na nakasave na ang number nito sa kanyang telepono bilang si Brianna, at kung sakaling gusto niyang kanselahin ang plano ay kailangan lang nitong mag-text at sabihing umaatras na siya. Matapos ang kanilang successful na meeting sa Paris ay iminungkahi ni Ansgar kay Brooke na uminom muna sila. Gayunpaman, biglang napagtanto ng misis na ayaw na niyang ipagpatuloy ang pagsubok sa kanyang asawa, kaya nagpadala siya ng text kay Amy upang kanselahin ang plano. Nang matanggap ang mensahe ni Brooke ay nag-excuse si Amy para pumunta sa banyo. Nagdadalawang isip siya sa pagkansela ng plano, sapagkat lumalabas na crush na crush pala talaga niya si Owen, at handa siyang baliwalain ang kanyang professional ethics para lang matikman ang mister. Sinenyasan niya ang lalaking nagre-record ng video na umalis na, at nagpatuloy siyang makipag-inuman kay Owen. Samantala sa Paris, patuloy na nilalandi ni Ansgar si Brooke, at kalaunan ay tumungo sila sa bar upang uminom. Tinanong ni Brooke si Ansgar kung bakit siya nito pinili kaysa sa competitor niyang si Amanda, at tugon ng pintor ay dahil mas maganda siya. Pinasalamatan din siya ni Ansgar dahil sa pagbibigay nito sa kanya ng pagkakataong magsagawa ng solo art show. Ang kanyang mga papuri at titig ay unti-unting nagpahina kay Brooke at tila ay malapit na itong bumigay. Gayunpaman, habang patuloy sa panlalandi ang pintor ay biglang napagtanto ni Brooke na hindi pa nagre-reply si Amy sa kanyang text, dahilan para siya ay mag-alala na baka may nangyayari ng hindi tama. Nagpadala siya ng ilang mga mensahe kay Owen, ngunit dahil mahina ang signal ay wala ni isa dito ang naisend. Pagkatapos ng kanilang matinding bakbakan ay sinagot sa wakas ni Owen ang tawag ng misis. Tinanong siya ni Brooke kung pumunta ba siya sa bar kasama si Adam at kinakabahan itong kinumpirma ng mister. Pagkatapos ng tawag ay nag-impake agad si Brooke at sa labas ay nakasalubong niya ang malanding pintor. Inamin ni Ansgar na mayroon siyang nararamdaman para sa kanya, ngunit desidido ang misis na umuwi na. Kalaunan ay nakipagkita si Amy kay Brooke sa art gallery. Nang magtanong ang misis tungkol sa nangyari ay nagsinungaling si Amy, sinasabing nalobat ang kanyang telepono at hindi din nagpakita ang tagakuha ng video. Iginiit niya na si Owen ay napaka-loyal at nakapasa ito sa pagsubok. Tinanong ni Brooke kung bakit hindi na siya nakatanggap ng text mula sa kanya, at tugon ni Amy ay hindi na yun kailangan sapagkat hindi din naman kinagat ni Owen ang pain. Nang humingi si Brooke ng patunay na nagkita sila ay iniabot ni Amy sa kanya ang isang tissue na may autograph ni Owen. Nakonsensya si Amy kaya sa una ay tinanggihan niya ang kabuuang bayad, ngunit iginiit ni Brooke na tanggapin niya ito. Kinakabahang tinanggap ng dalaga ang pera, at dahil meron pa ring pagdududa si Brooke ay inanyayahan niya ang decoy na pumunta sa opening ng kanyang gallery, umaasang malalaman niya ang mga totoong nangyari. Habang papauwi ang mag-asawa pagkatapos ng gallery opening ay patuloy na itinatanggi ni Owen na kilala niya si Amy. Ipinakita ni Brooke ang tissue na merong autograph niya, at nauutal namang nagpaliwanag ang mister. Kinumpronta siya ng misis dahil sa pagsisinungaling nito tungkol kay Amy, ngunit iginiit ng mister na lasing siya noon kaya wala siyang gaanong maalala. Habang nakasakay sila ng taxi ay nabanggit ni Owen na nagpa-picture ang dalaga sa kanya, at sumasalungat ito sa naunang pahayag ni Amy na nalobat ang kanyang cellphone.
Pinilit ni Brooke na paaminin ng mister kung may nangyari ba sa kanila, at doon ay inamin na nga ni Owen na meron. Dahil sa labis na galit ay agad bumaba ng taxi si Brooke at hinabol naman siya ni Owen para humingi ng tawad sa nagawa niya. Iginiit niya na sa ilang taon na nagkasama sila ay hindi siya kailanman nagtaksil maliban sa isang beses na yon. Para patunayan ito ay hiningi ni Brooke ang kanyang telepono at ibinigay naman ito ng mister. Balik sa kasalukuyan, matapos malaman ni Owen na si Amy ay binayaran pala ng kanyang misis upang akitin siya ay labis na nagalit ang mister. Iginiit ng dalaga na hindi kasama sa plano na magpakanton siya sa mister at inaako niya na ito ay kanyang pagkakamali. Samantala, si Brooke ay nagpalipas ng gabi sa bahay ni Eleanor. Tiningnan niya ang telepono ni Owen at nalaman niya na ang address na pinuntahan ng mister ay galing pala kay Sarah. Nang marinig niya ang voicemail ng babae ay nalaman ng misis na si Sarah ay katrabaho pala ni Owen at lihim niyang tinutulungan ng mister para sa plano nitong bakasyon sa Paris kasama si Brooke. Samantala, ang pagpunta ni Owen sa isang bahay kantunan ay para pala mag-cover ng isang malaking balita, habang ang sushi na inorder niya sa gabing iyon ay para pala sa kanilang dalawa ng kanyang cameraman. Dahil dito ay napagtanto ni Brooke na sobrang mali ang kanyang mga hinala. Agad siyang umuwi at laking gulat niya nang makita si Ansgar sa labas. Pagpasok ni Brooke sa loob ay nadatnan niyang nag-uusap sina Owen at Amy na humantong sa isang kumprontasyon. Sinabihan ni Brooke si Owen na sinira nito ang kanyang tiwala, ngunit tugon ng mister na siya ang may pakana kung bakit nangyari yon. Sumabat si Amy sa kanilang usapan at sinumbat naman ng misis ang pagpapakanton niya kay Owen. Dahil dito ay nagpasya ang dalaga na umalis na at iniwan niya si Ansgar na kanina pa naghihintay sa labas. Nakiusap si Owen sa misis na aminin kung may nangyari ba sa kanila ni Ansgar sa Paris, ngunit tumanggi itong sumagot. Flashback sa gabing yun kung saan ay nahihirapan si Brooke na makontak si Owen, umiyak niyang ibinahagi kay Ansgar na sa tingin niya ay nagtataksil sa kanya ang mister. Sinamantala ng pintor ang pagkakataong ito at dinala niya si Brooke sa kanyang silid kung saan ay ipinakita niya rito ang isang kalsada na giit niya ay doon siya natutulog noong siya ay walang-wala pa. Sinimulan niyang halikan ang misis, at nang makitang hindi na pumapalag si Brooke sa kanyang mga haplos ay hinubad ni Ansgar ang kanyang damit at bumungad sa kanya ang mapang-akit nitong underwear. Tinanong siyang muli ni Owen kung may nangyari ba sa kanila ng pintor, ngunit sinabi ni Brooke na hindi niya kailangang sagutin yon, at dahil dito ay patas na sila. Naguguluhan ng husto ang mister kaya nagpasya siyang mag-empake na lang para sa kanyang work trip sa Las Vegas. Nang papaalis na siya ay tinanong ni Brooke kung babalik pa siya para sa Pasko o kung ito na ba ang katapusan ng kanilang pagsasama. Bilang tugon ay ipinakita ni Owen ang plane tickets na binili niya para sa Paris, ipinapahiwatig na maaari pa rin nilang ipagpatuloy ang bakasyon doon. Biglang lumipat ang eksena sa isang nakakabagbag damdaming imahe nina Owen at Brooke na nakatayo sa tabi ng Christmas tree kasama ang kanilang sanggol. Gayunpaman, ito ay nasa imahinasyon lamang ni Brooke. Tinanong ni Owen kung dapat ba niyang ibalik na lang ang mga ticket para sa refund, at tumugon lang si Brooke ng isang simpleng ngiti. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.